Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Noong mga araw na iyon, sinabi ng mga pinuno sa hari, "Kamahalan, dapat ipapatay si Jeremias." Sa kakasalita niya ay natatakot tuloy ang mga kawal, pati ang mga mamamayan. Hindi nakakatulong sa bayan ang mga taong iyan. Manapay ibig niyang mapahamak tayong lahat. Kaya't sinabi ni Haring Sedekias, "Kung gayon, gawin ninyo sa kanya ang ibig ninyo. Hindi ko kayo mapipigil." Dinakip nila si Jeremias at dinala sa kay Prinsipe Malkias sa himpilan ng mga buhag. Matapos talian ng lubid, inihugos nila si Jeremias sa balon. Hindi tubig kundi burak ang laman ng balon, kaya lumubog siya sa tubig. Pumunta roon si Ebed-Melek at sinabi sa pari, "Kamahalan, masama ang ginawa niya ng mga pinuno. Inihulog nila si Bal- si ba- sa balon si Jeremias. Maaaring mamatay siya sa gutom pagkat wala ng pagkain sa lungsod." Inuutos na magsama si Ebed-Melek ng tatlong lalaki at pagtulong-tulungan nilang iahon si Jeremias sa balon at dahil siya'y baka mamatay. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayoy gawin. Ako ay naghintay sa aking Panginoon, at dininig niya ang aking pagtahol. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayoy gawin. Sa balong malalim at lubhang maputik, iniahon niya at dooy inalis. Ligtas na dinala sa malaking bato, at naging panatag. Taglay na ang buhay ko. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayoy gawin. Tinuruan niya ako pagkatapos ng bagong awiting pampuri sa Diyos. Ang bawat makasaksi ay matatakot, at sa poong Diyos magtitiwalang lubos. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayoy gawin. Mahina man ako at wala ng lakas, ngunit sa isip mo'y di mo kinatkat. O aking tagatulong, tagapagligtas, Panginoong Diyos, huwag ka nang magluwat. Ang pagtulong mo sa amin, Panginoon, ngayoy gawin.
Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, yamang naliligid tayo ng makapal na saksi, iwaksi natin ang kasalanan at ang anumang balakid na pumipigil sa atin, at tayo'y buong tiyagang magpatuloy sa takbuhing nasa ating harapan.
Ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmulan ng ating pananampalataya at siya ring nagpapasakdal nito. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya ikinahihiya ang mamatay sa krus. At siya ngayoy nakaluklok sa kanan ng trono ng Diyos. Isip-isipin ninyo kung paano ang tiniis niyang paglaban ng mga makasalanan upang hindi kayo manlupaypay o panghinaan ng loob. Hindi pa humahantong sa pagdanak ng inyong dugo ang pakikitunggali ninyo sa kasalanan. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Ang mabuting balita ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y napagningas na ito. May isang binyag pa na dapat kong tanggapin at nababagabag ako hanggat hindi natutupad ito. Akala ba ninyo'y pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan kundi pagkakabahagi. Mula ngayon, ang limang katao sa isang sambahayan ay mababahagi, tatlo laban sa dalawa at dalawa laban sa tatlo. Maglalaban-laban ang ama at ang anak na lalaki, ang ina at ang anak na babae, at gayon din ang biyanang babae at manugang na babae." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sinabi ni Jesus, "Pumarito ako upang magdala ng apoy sa daigdig at sana'y nagliliyab na ito. Ang apoy na ito ay hindi nagdudulot ng pagkawasak kundi ng panibagong buhay, apoy ng pananampalataya at pagbabago. Una, ito ang apoy ng Espiritu Santo na nagliliwanag at nagpapainit sa ating pananampalataya. Ikalawa, ang pagsunod kay Jesus ay nangangailangan ng matibay na desisyon kahit na may kaakibat na hindi pagkakaunawaan. Ikatlo, ang tunay na alagad ay naninindigan sa katotohanan at pagmamahal kahit ito'y mahirap." Mga kapatid, ang tanong sa atin at hamon ng Ebanghelyo ngayong araw na ito, handa ba akong tanggapin ang apoy ni Kristo sa aking puso at hayaan itong magbago at magpatatag sa aking pananampalataya? Maaari niyo po itong sagutin sa comment section. Pagpalain kayo ng Panginoon.